Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-farmers sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Nandito po tayo sa A&V Mini Farm upang magtanim po tayo ng luya. So before po natin magtanim ng luya, dapat nakahanda yung ating mga seedlings. Kailangan na may mga ugat na para gusto mong madali lumaki. Kaya ganito ang proseso sa aking pagtatanim ng luya. So ganito lang, mga ka-farmers, kung gusto nyong mabilis lumaki, may ugat na ang ating inihandang itatanim na luya. So okay na, nakahanda na ang ating mga luya. So kulang na lang nito ay ang pagtatambak ng lupa. Medyo madamo ang ating panagtatamnan, pero okay lang to kasi para hindi naman masyadong mainitan yung bagong tinanim nating mga luya. Kaya naisipan ko na ganito na lang, hindi natin kunan ng mga damo para makadepinsa ng init. So ito na, mga ka-farmers, nakahanda na. Ganito ang kanyang porma ng ating taniman ng ating luya. So medyo malaki-laki ito at ako lang mag-isa ang nagtanim. So ganito kalawak yung ating area ng ating bagong tanim na luya. So makikita natin mamaya yung resulta ng after 1 week. So ito na ang kanyang resulta, mga ka-farmers, sa loob ng isang linggo. So madali lang siyang tumubo kasi may ugat na siya ng ating itinanim. Kaya maganda talaga kapag magtanim kayo ng luya na mayroon ng gamot kasi madali lang. So susunod natin gagawin kapag medyo malalaki ng ating mga luya, atin itong linisin, kunin natin yung mga damo at saka ating gagawin na organic fertilizer sa ating ibang pananim. So maglibot po tayo sa buong area ng ating taniman ng luya. So nakatudling po ang ating style mga ka-farmers. Pero medyo madamo lang. Pero okay lang to kasi makadipinsa naman sa init. Kasi ngayong season na ating panahon ngayon medyo tag-init. Kaya ginawa ko na lang to na hindi pagkunan ng mga damo. So ngayon mag shout out po ako sa aking mga bagong subscriber. So para masaya naman sila na nag-subscribe sa atin at nagsunod ng ating mga video na about pagtatanim. So shout out po sa ating bagong subscriber ngayong week. Shout out po kay Nonon Blanco or Halisa. Shout out po natin si Farm and Sea Life TV. Shout out po natin si Aljon TV 1979. Shout out po natin si ML Sports High Channel. So ito po yung ating mga subscriber ngayong week na nag subscribe ng ating channel. So maraming salamat po sa inyo mga sir sa pag suporta ng ating channel. So balik tayo mga ka-farmers. So marami nang tumubo sa ating bagong tanim na luya kahit isang linggo pa lang sila kasi maganda ang ating preparation sa ating similya, yung ating seedling na luya. At dali lang silang nagtubo. At saka yung ating lupa na ating inihanda na ating land preparation. So medyo matagal-tagal na po to kaya medyo madamo na, pero okay lang para sa akin kasi yung mga damo makadipinsa naman sa ating mga tinanim na bagong luya. Hindi sila masyadong mainitan kaya importante din na medyo matabunan pa kasi mga maliliit pa lang sila. Hindi pa nila makayanan yung sobrang init. So ganito na ang ating paglibot ng ating area sa ating pananim na luya.
So maganda talaga ang kanilang tubo kahit wala pa silang synthetic fertilizer, hindi pa tayo naglagay. Pero sa luya, paborito nila ang synthetic fertilizer, kaya maglagay po ako sa susunod ng mga araw. Update ko po kayo sa paglalagay ko ng fertilizer. Pagkatapos ko na magdamo, kunin ko tong mga damo before ko maglagay ng fertilizer. So ganito lang aking video ngayon mga ka-farmers. Sana mayroon naman po kayong pulutan ng mga tips sa aking pagpananim ng luya, sa aking pagtatanim ng luya. Kung sino ang willing na magtanim, so ganito lang po ang aking style.